Hello everyone! For today's video ay ito yung aking recipe ngayon, yung baby octopus. At ito nga, nililinisan ko siya, tatanggalan ko siya ng bituka. At dahil nga sa hindi ko alam kung alin ang bituka niya rito or ito ba ay itlog niya or kinain niya, hindi ko talaga alam dahil first time ko talaga makapaglinis ng ganito. Ito nga pala sa amin, ang tawag nito ay pugita. Hindi naman pala siyang mahirap linisan. Ayan, nakita ko na yung kanyang bituka. At ito nga pala yung part na yon. At meron din siyang yung ata, yung itim. So tinanggal ko pala yung itim dahil yon ay wag na natin isasama. Yun yung ata na tinatawag. Ito na nga yung ating baby octopus. Pakatapos ko nga palang hugasan ay lalagyan natin ng tubig. Tapos ngayon, ipipressure cooker na natin siya ng twelve minutes. Tapos sarado lang natin tong ating pressure cooker. Hintayin natin after twelve minutes. After twelve minutes, ito na yung ating baby octopus. Yan. So, mal- malambot na siya. At ngayon, tatanggalin lang natin siya sa sabaw. Tapos ilagay natin dito sa clear glass. Ayan. So, yung sabaw nga pala na pinagpakuluan natin ng octopus ay hindi na natin yan kailangan. So, itatapon na natin siya dito sa lababo. Ayan. Ayan. So, dito naman sa kawali natin ay maglalagay tayo ng kaunting olive oil. Olive oil pala yung gamit ko kapag nagigisa ako. Tapos ngayon, hintayin lang natin na uminit yung ating kawali. Ilalagay ko naman yung ating bawang. Ayan. Yung ating garlic. Tapos ngayon, halu-haluin lang natin siya na hanggang sa maging brown. Maglagay naman tayo ng butter. Ayan. So, bali one-fourth butter yung aking nilagay. So, halu-haluin lang natin hanggang sa matunaw yung ating butter. Ngayon naman, dahil tunaw na yung ating butter at medyo brown na yung ating garlic, ilalagay naman natin ngayon yung ating baby octopus na aking pressure cooker ng twelve minutes. Ayan. So, nailagay na natin yung ating octopus. Ngayon, halu-haluin naman natin siya. Ngayon naman, ilalagay natin yung aking pinaghalong ingredients. Ito ay asin, paminta, cumin powder, at oregano. Ayan. So, hindi ko na pala naipakita sa inyo kanina bago ako maghalo. Ngayon naman, mix-mix lang natin tong ating octopus. Ayan. Super lambot na pala yung ating octopus. Sa twelve minutes ay napakalambot na niya. Ngayon, Halo-haluin lang natin siya hanggang sa maging brown yung ating octopus. Luto na yung ating nilulutong octopus. Ngayon, ilalagay na natin siya po sa plato. So, ganyan lang po kadali yung pagluto ng ating baby octopus. Ayan. So, thank you for watching, guys.
Every single block of text separately. What did you do? Did she not know that you what?